Iginiit ni Senador Francis Chiz Escudero na hindi kailangan ng isang tratado upang iprayoridad ng gobyerno ang mga programa na makakatulong sa sektor ng agrikultura. Binigyang diin ni Escudero na mahalagang matulungan ang mga magsasaka upang maging competitive sa iba pang bansa, makasama man tayo o hindi sa Regional Comprehensive Economic Partnership Free Trade Agreement. Kasabay nito, nagpaalala ang senador sa mga mambabatas na dapat maging maingat sa pagrerebisa ng R C E P Treaty upang matiyak na hindi madedehado ang agricultural sector, lalo na ang mga magsasaka at mangingisda. Iginiit ni Escudero na dapat resolbahin ng gobyerno ang kahinaan ng agricultural sector dahil na rin sa kakulangan ng pondong inilaan dito ng gobyerno. Muling nananawagan ang mambabatas sa pamahalaan na pagtuunan ng kaparehong pansin ang mga programa para sa agrikultura tulad ng ginagawang pagbuhos nito sa Maharlika Investment Fund. Dapat aniyang magtulungan ng Executive at Legislative Department upang matugunan ang agriculture deficit. Dagdag pa ni Escudero na kung mas mahal pa anya ang isang kilo ng sibuyas sa isang araw na minimum wage, anong pruweba pa ang kailangan upang ipakita na mayroon ngang food crisis sa bansa? Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.